Hello mga kaberks! Kumusta na kayo mga kaberks? It's been a long time mga kaberks. Hindi pa ako na, nakapag-upload mga kaberks. Dahil busy-busy ako mga kaberks. So ngayon, nakapag-upload tayo mga kaberks. Update, update tayo mga kaberks. So kumusta kayo mga kaberks? Grabe ang init dito sa Cebu mga kaberks. Sobrang init talaga, grabe. Sobrang init. Wala nga akong labas-labas sa bahay. Nandito lang ako lagi sa... Kung lalabas ako dito lang ako sa garden namin. Kasi ang init-init talaga mga kaberks, grabe. Yan, bumili ako ng mais mga kaberks. So, tatlong piraso, one hundred pesos daw to. Tikman natin mga kaberks kung masarap ba. Totoo bang masarap? Kasi sabi niya, masarap daw ang mais niya. So, tikman natin. Actually, itong mais na to, pag ganito talagang buwan, April, March, April, ano talaga ng harvest talaga na, pang, mag, karamihan talaga nag-harvest ng mais ganitong buwan. March, April, ganun. Kaso lang, sumobra daw mahal ang mais ngayon dahil sa sobrang init din daw. Kahit daw ting harvest ngayon ng mais, kaso lang, sa sobrang init, na ano daw ang mga mais, yung pangit daw ang ano ba, ang tubo ng mga mais. Kaya ganun. Tikman natin kung masarap ba mga kaberks. Mm, masarap. Ito ang gusto kong mais mga kaberks. Malambot siya. Malambot. Kaya ako hindi nakapa-upload mga kaberks. Na-busy ako mga kaberks. Last ko atang upload yung sa bahay namin doon sa province, di ba? Tapos ilang buwan hindi ako nakapa-upload dahil na-busy ako. Kayo mga kaberks, kumusta kayo mga kaberks? Masarap. Kahit papano juicy pa rin siya, kahit tag-init. Kasi minsan, may nagtitinda ng mais, ganito, kaso lang matigas na. Kaya hindi, malambot siya. Stop. Noon pa talaga, paborito ko na talaga tong mais na to. Kahit doon sa province, pag bumibili ako ng mais, maramihan, <laughs> minsan bumibili ako anim, ganun. Tapos nilalagay ko sa rep, kinabukasan pag magsaing ako ng kanin, pag, pag ano na pagluto ng kanin, inilagay ko sa ibabaw ng kanin para mainit. <laughs> Ah.
Kahit ito lang ang ano mo, gawin mong hapunan mo, pwede na. Kasi ano ito eh, bigas din ito eh. Pag ipagiling mo ito, bigas rin ito. Masarap dito mag sabay sa labas kasi kahit mainit, paano, may hangin. Hindi talaga totally init talaga na init. Kaya kayo mga kaberks, ingat kayo palagi mga kaberks. Palagi tayong iinom ng tubig mga kaberks. Kung pwede, mga ulam natin palagi may sabaw para ano, maraming tubig ang katawan natin para hindi tayo ma-dehydrated. Madaling di, hindi tayo madaling ma-dehydrated. Ganon. Sarap.
Daddy, come here.
Mag-iwan ako ng isa para sa anak ko.
Daddy, come, come here. I show you something.
Tingnan ko kung kakain ba siya mamaya. Yung panganay kong anak.
Daddy, come here. I show you something.
You want to eat?
No, I'm gonna show you something.
Say hi to mga kaberks. It's been a long time mga kaberks did not saw you.
Hi.
Hi mga kaberks, how are you?
Hi.
Say how are you mga kaberks.
Hi. Yeah.
Hmm.
Indeed.
Tell mga kaberks, mga kaberks, I miss you.
I met you.
Uh, <laughs> ay, don't touch it.
I'm hungry. Daddy, I'm gonna show you something. Daddy, I'm gonna show you something. Daddy, I show you something. Daddy, Daddy, I'm gonna show you something.
Hmm. Just wait.
Show you something. Okay.
I'm talking with mga kaberks because it's been a long time we did not talk.
I'm bringing this one. Sorry.
Nung isang araw umulan. Madaling araw, mga five o'clock ng morning, umulan. Umulan nga ang lakas pero ang dali-dali lang talaga. Siguro mga thirty minutes lang ata. Nabasa naman ang lupa pero kinaumagahan yung mga alas siyete, alas otso. Wala na, nag-dry na ulit ang mga, ang mga lupa kasi ang dali lang ng ulan, malakas siya pero madaling-madali lang talaga. Parang pina, ano lang, pinang, parang ano lang, parang parang tinaray lang na umulan. Kasi ang sabi nila nga, minsan daw umaambon kaso lang na ano dahil sa sobrang init ba, nahihigop ng init ang ano, ang dapat sana iulan sana hihigupin sa sa sobrang init. Ang ganun. So mga kaberks, bye-bye mga kaberks. Ingat tayo lagi mga kaberks dahil sa sobrang init ngayon mga kaberks. Ha? Bye-bye. God bless everybody.